Kaya banda sa.
Marimar, ako po si Marimar, galing sa Manila, dumating sa Saudi Arabia. Marimar, ako po si Marimar, magandang huyo sa inyong mga lalaki. Marimar.
Irina sa pinantay talent mo.
Balita, balita.
Yeah.
Ako po, ay magandang araw po sa inyo lahat. Ako po, ang inibig ni Sir Santiago at kalaban ni Rijan Caldama, makapuso, nasa harapan niyo na ang kaakit-akit na babaeng inibig ni Sergio Santiago. At kalaban ni Ajal Caldama, po, nasa harapan niyo na ang kaakit-akit na babaeng inibig niyo ng lubusan.
Alright. Alright.
Marian Rivera, may kasabihan, kayong mga babae, ang puno ng saging, kayong mga lalaki, ang bunga ng saging. Kaming bebot ay matyin na kumakain sa mga saging nyo.
<laughs> Ayun.